So, good morning, good morning mga sir. So, ngayon ay magpupunta tayo sa isang branch natin sa Atimonan para mag-rescue doon sa isang motor na E Z one two five na walang power ang kanyang panel. So, ano nga ba yung ating dapat gawin? So, ano ba yung mga dapat i-check? Ngayon, araw, tuturo ko sa inyo ang proseso kung paano mag-diagnose ng ganitong problema sa ating motor. So, let's go! So, ito nga pala ay daan papuntang Atimonan. So, nandito na tayo sa ating uh, branch. So, check natin ang actual na nangyari. Yan, wala pong supply ang kanyang panel. So, uh, ang unang-una nyo pong gagawin dyan, dahil ito ay F I, ang unang gagawin dyan ay i-check yung battery. So, gagamit tayo dyan ng test light. Yan, meron po siyang supply. So, yung actual voltage dapat ma-check nyo rin. So, ito naman po ay bago ang unit. Wala pang isang buwan, ganyan na po ang nangyari. So, pangalawang i-check nyo dyan yung kanyang mga fuse. So, yung fuse niya nandyan lang sa kanang bahagi ng ating uh, uh, part ng motoryo. So, yan, meron po supply ang dalawang fuse. So, meron siyang voltage na galing sa battery. So, yan po yung ating ginagawa ngayon. Check ng mga fuse. So, pagka-check nyo ng fuse sa ibabaw, check nyo rin yung fuse doon sa yung wire na konektado doon sa fuse. Yan po yung magsusupply ng power papuntang ignition. So, ganun lang po yung pag-check niya. So, na-confirm ko, uh, positive po yung ating uh, supply. Wala po siyang putol na wire. Okay, uh, okay yung fuse. <coughs> Yan, yan po. Medyo may sipon tayo ngayon, kaya ganyan po yung ating boses. Then, dumako naman po tayo sa uh, pangatlong uh, check. Yun po yung ating uh, ignition switch. So, ang i-check mo dyan, yung kulay uh, white. Uh, so, sorry, ang i-check nyo dyan, yung kulay red na wire. So, yung, yun yung galing ano, uh, battery papuntang ignition switch. So, okay naman yung fuse kanina. Yan, yun po, na-confirm natin, wala siyang supply. So, ang ginawa ko, sa mabilisang paraan lang, nag-check po tayo, nag-jumper po tayo ng wire papuntang ignition galing fuse. So, safety pa rin siya kasi pinadaan natin ng fuse. So, yun lang po yung nangyari sa kanya.
Nagkaroon po ng putol na wire yung ating uh, uh, red wire papuntang fuse hanggang sa may susian. So yan po ang ating ginawa sa kanya. So yan po ang update. Ngayon po ay